Subukan naman natin itong nag-uuso sa Toktik mga lodi. Yan, lutuan na yan na hindi mo na kailangan ng mantika at hindi daw dumidikit ang iyong mga lulutuin kahit sariwang isda at mga karne, ano? <laughs> So, titingnan natin kung legit yon. O-order na rin tayo, okay? Let's go! <laughs> Yan mga lodi, ito na yung ating kailangan. So ito yung nakita natin sa Toktik. Ang tawag dito ay ayan. <laughs> Korean non-stick yata to. Non-stick pan. So ito, buksan na natin, titingnan natin kung anong itsura niya. Ang lapad ng aking nakuha, oh. thirty-four yata, thirty-four centimeter ba? <laughs> Okay bala, buksan na natin. Yan. Okay. Yan. Ito na siya mga lodi. Ang lapad, pwede pwede dito yung malalaking isda, iihaw. Ihaw ba? <laughs> Pwede pwede lutuin dito yung mga isdang malalaki. Ayan na siya mga lodi, oh. Ah, buksan natin. Ala, ito nga yun yung nakita ko. Ang sabi, gawa daw to sa bato. Ewan ko lang kung tunay. <laughs> O baka iba pa yung nakita ko. Oh. So yun ang mga lodi. So itatry na natin to. Magluluto tayo. Okay, let's go! Yung mga lodi, magsimula na tayo at narito na tayo sa aming malinis na lutuan. <laughs> Okay, ilagay na natin yan. Tapos buksan na natin to. Yan mga lodi. So hinugasan ko na to mga lodi ha. Yan, hinugasan ko na yan. So hinaan lang natin ng apoy, okay? Kasi <laughs> first time natin gumamit nito, kaya hinaan lang natin, baka mamaya masunog. So yan ang mga lodi, hintay lang natin uminit-init. Sana okay siya ng mga lodi kasi hindi mo na kailangan ng mantika, ano? Hindi mo na kailangan. Yan, okay. Mainit na siguro yan mga lodi. So atin ang ilagay ito. Ayan, meron tayong pork chop. Titingnan natin kung hindi didikit yan. Yan mga lodi. Yan. Tapos lagyan din natin ng isda. Yan. Okay. Yan mga lodi, tingnan natin. Hello. Ang galing niya mga lodi. Hindi nga nadikit.
O, diba? <laughs> Ay, ito kaya. Oh. Okay siya. So, atin munang titingnan pag naluto itong ilalim. So, hinahina natin ng kaunti ang apoy pa. Masyadong malakas. Kasi mabibigla ang luto. Ano mga lodi, ano? <laughs> So, tingnan-tingnan natin maya-maya. Yung mga lodi, ilang minuto na nakalipas sa titingnan natin ngayon. Titingnan natin kung hindi siya nadikit. Hello! Ang galing! <laughs> Wala tayong nilalagay na mantika dyan, halo, mga lodi. O, tingnan natin. Oh! Okay siya! <laughs> So, lutuin muna natin, natin itong kabila. Ah, nabubulol ako. <laughs> Yan, ito muna. Tapos ito kaya. Oh! Okay! Ito kaya isda. Oh! Hello! Ang galing mga lodi! Oh, hindi nga dumidikit. Okay, wala tayong mantikang nilalagay dyan, ha. <laughs> Lutuin muna natin itong kabila pala. Yan. Lo. Yan na. Yan na nga. <laughs> Pag naluto na yung kabila. So mga lodi, legit siya. So papakita ko sa inyo pag naluto na sila, no, maya-maya. Yo mga lodi, baliktarin na natin itong isa. Baka kasi masunog na. Oh mga lodi, okay siya oh. <laughs> Medyo nasunog na nga ito. <laughs> Itong kaunting ito kasi yan oh. <laughs> Ewan ko ba. Tapos ito, baliktarin na natin. So mga lodi, legit na legit siya oh. Oh, diba? Hindi ka nagagamit ng mantika. Ito kayang isdang ito. Tingnan natin kung didikit siya. Tingnan natin yung ilalim. Yung mga lodi, okay na okay siya. Oh, diba? Oh. <laughs> Nilagyan ko na rin ng isa pang isda para isinabay ko na. At saka ito, yan, itong kaunting to. Oh, diba mga lodi? <laughs> Nakalegit na naman tayo. Yo mga lodi, at natapos na nga tayo sa pagluluto. At eto na siya mga lodi, oh. Oh, diba? <laughs> Okay na okay siya. Hindi mo na kailangan ng mantika mga lodi, oh. Oh, <laughs> pati yung isda mga lodi, oh. Pero mas bagay sa kanya yung tilapia, no, mga lodi. Mga tilapia yan, ganan. Yan na rin, ha. Napira-piraso nakababaliktad ko. <laughs> Ayan, oh. Okay siya mga lodi, oh. Oh, diba? So, tikman natin. Kasi masarap to walang mantika. Itong isda. Kaya mga lodi, oh. Muusok-usok pa, oh.
Okay na okay sa mga lodi. Oh. Walang mantika. Ayos. <laughs> Yung mga lodi, para sa akin eh, okay na okay yung ating ginamit na yun. Ano ka? Tapos hindi ka na maglalagay ng mantika kahit isda yung iyong gagamitin. Oh. Tingnan nyo naman oh. Yung mga lodi oh. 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 Nagmantika na syempre yung karne ng baboy, pero yung isda, hindi mo na kailangan lagyan ng mantika, pati siguro itlog. Dapat pala dito ko tinry yung itlog na merong mga shape. <laughs> Nahuli ito eh. So, ang link nga pala nito mga lodi, ilalagay ko sa comment section, okay?